Ang ating objective o goal natin to save for our future, di ba?
Kaalaman sa tamang pamumuhunan para sa mga O F W sa Qatar, tinalakay.
Tayo po ay makaipon para sa ating kinabukasan.
Ang Land Bank of the Philippines sa pakikipagtulungan ng Embahada ng Pilipinas sa Qatar sa pamumuno ni Ambassador Crescente R.
Kaya naman, M C
Relacion ay nagdaos ng Financial Literacy Lecture noong Nobyembre twenty-three, dalawang libo labing dalawa na dinaluhan ng tinatayang walumpung kalahok mula sa iba't ibang organisasyon ng mga Pinoy sa bansang Qatar.
total earnings. sixty pesos per month. Yan po. Yan ang division, no? Per month. Yan po maximum.
Ang layunin ng talakayang ito ay kung papaano mamumuhunan at magkakaroon ng kaalaman ang mga O F W sa kanilang pinagpagurang naimpok na pera sa wastong pamamaraan.
Kinuha mo to. Maximum. one thousand five hundred seventy per month. You will be receiving.
Si Ginoong Manny I.
Place your properties.
Inserto, ang Assistant Vice President and Regional Head Middle East and Africa O F W Remittance Group ng Land Bank of the Philippines ang naging pangunahing panauhing pandangal at tagapagsalita ng naturang pagtitipon.
Okay? And, for example, you place your properties. Sa mga O F W, sabi lang, napakasakit, Kuya Eddie. Bakit hindi tayo nakakaipon? Bakit?
Magandang umaga mga kabalikat. Nandito po ako ngayon sa Philippine Embassy para sa Financial Literacy, handog ng Land Bank. At kasama ko po dito si Mister Manny Inserto bilang um, Assistant Vice President and Regional Head ng Middle East and Africa. Magandang umaga po, sir.
Magandang umaga din po.
Sir, uh, ano ba masasabi niyo po sa reception niyo doon sa ating mga kasamahan dito sa Qatar since um, gaano na po ba kayo katagal na nandito sa Qatar, sir?
Uh, I've been here for more than one month and uh, I just uh, finished my uh, official travel to Oman and Jordan.
Mm-hmm.
And I came back last November seventeenth for the follow-up of the remittance and investment of our overseas Filipino workers.
Mm-hmm. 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 Sir, may mga katanungan po kami regarding ho dun sa seminar niyo po for financial uh, um, literacy.
Literacy.
Okay. Uh, sir, ano-ano po ba ang mga uri ng financial investments na pwedeng pasukan ng mga O F W, sir?
Marami tayong mga investment uh, ibinibigay sa mga O F W, katulad nung uh, treasury bills na isang daang one hundred thousand pesos lang ang initial deposit o minimum deposit, at ang rate namin ay between three to four percent per year.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Meron din kaming uh, retail treasury bond, yung tinatawag natin na tingi-tingi, na five thousand pesos ang minimum uh, investment.
Mm-hmm.
Uh, pwede itong ilagay sa limang taon, pwede itong ilagay sa ten years, at ang rate, it varies naman.
Mm-hmm.
Maganda po ang kanilang uh, interest income na ibinibigay sa mga O F W.
Mm-hmm.
Yung pong uh, pangatlo, meron din kaming time deposit na in dollars na bigay ng Land Bank, and uh, the minimum is five thousand pesos, ay five thousand dollars, at ang rate ay three point, uh, sorry, two point five percent per, per year.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At meron din kaming uh, special deposit account na galing Central Bank.
Mm-hmm.
Ang kanilang uh, minimum ay one million pesos, ang rate ay three point eight percent per year.
Mm-hmm. So, um, bilang financial uh, investment expert, ano po ba mas maibibigay niyong advice para sa mga katulad naming O F Ws para mapaunlad o mapalago ang aming mga pinag-ipunang pera, sir?
Una, isipin natin yung uh, malaking tutubuin ng ating pera na pinaghirapan dito sa Qatar. Yung sinasabi ko kanina na treasury bills, napaka-liit ng initial uh, investment, one hundred thousand pesos lang, at saka yung retail treasury bond na five thousand pesos lang initial deposit, at yung uh, special deposit account na bigay ng Bangko Sentral ng Pilipinas na minimum ay one million pesos, but nakakasiguro ka naman na ang rate mo ay malaki, three point one eight percent o the other way around, three point one eight percent per annum.
Mhm. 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 Mhm.
Ngayon, sa mga O F W, ang advice ko, doon kayo mag-concentrate sa mga malaking uh, interest na more than one percent because the savings account is only giving you one percent per annum.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uh,
Okay. Ah, ano po ba ang kahalagahan ng financial investment, ah, lalo-lalo na sa mga O F Ws na katulad namin, sir?
ang kahalagahan ng financial investment ay uh, dyan nyo malalaman at makikita na magtrabaho ang inyong pera na pinaghirapan para kayo ay umasenso at maging milyonaryo kayo someday.
Mhm. Mhm.
Actually, ang target ko sa mga O F W, in two years time, they can be a millionaire because uh, the daily savings or the daily amount they would they must save is around one thousand three hundred seventy pesos per day.
Mhm. Mhm. Mhm.
So in two years time, you have already one million pesos.
Mhm.
Okay? But the most important is you prioritize your savings before spending anything else.
Sa mga interesadong O F W mamumuhunan sa Land Bank of the Philippines, makipag-ugnayan lamang kay Mister Manny I.
Okay? E-commerce in the Land Bank of the Philippines. Okay? Yung pong walang pangalan kanina, si Mister Richard po, bigay yung inyong pangalan.
Inserto sa telepono bilang zero nine one seven, eight nine seven four, eight two five o sumulat sa inserto manuel at yahoo dot com para mabigyan ng kaukulang tugon ang inyong mga katanungan.
At po, tatawagin kayo para po tanggapin ang inyong certificate of attendance. Wala pong bayad yun, libre. <laughs> Okay. Yung pong kukuha naman na po ng uh, A T M mamaya po after the graduation o after the
Ako po ang inyong kabalikat sa pag-uulat, Jason Taana, Balitang Q.
Balitang Q, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento na tunay na palaban. Ang balita sa pagpila ng Pinoy ay nagbabaga, sari-sari mga detalye sa Qatar ilalakad. Balitang Q, senyales ng Pinoy na kung saan minaobra ang talento ng tunay na palaban. Ang balita sa pagpila ng Pinoy ay nagbabaga, sari-sari mga detalye sa Qatar ilalakad.